So, ayan. Titingnan natin yung aking babuyan, mga boss. Yan. So, wala na. Wala na po, mga boss. Grabe, no? Ubos. Wala na talaga. Pati dito, mga boss, oh. Oh. Dahil sa ASF mga boss ay talagang wala na. Wala na ng buhay. Luspad na kayo. Good. Guol gyud ta kay wa na gyud durot na gyud ko ang kuan. Kuan picture sa ko kay kinahanglan. So ayun, mga boss, ay talagang ubos po talaga yung aking mga alaga pa, mga boss, kahit yung mga bagong ano ko lang at saka no, wala na talaga akong pag-asa dito, mga boss eh. So pasalamat na lang po ako, mga boss, na mayroon pong DA kasi hindi po tayo lubos ang lubog na lubog sa ano po, mga boss, utang ano. May ano, kahit pa paano may makukuha po tayo. So ayan po, mga boss, nagbayad na naman po ako sa papalibing ng aking mga alaga. So hindi po biro ang pagpalibing, mga boss, kasi magbabayad ka rin ng thousand-thousand. Ayan. So dito nga pala ako sa DE, mga boss. Ayan. Bumabalik sa kuang kuan, bagong report na ako sa kuan dire sa DA, no. Petsa 13 ko mabalik kay para follow up na pod sa akong kuan. Katong sa unom ka buok na ako nga namatay. Tara. Patay. Patay na lahat. Yan. Sakit. Talagang sakit sa kalooban, mga boss. Yeah. So, wala lang natira sa akin na mga alaga. Manok ko na lang ang natira. So, titingnan yung aking mga manok, mga boss. Yan. Yan.
Tsaka ito pa, pang-ihaw to. So, dito banda nga pala yung unang na ano sa ASF po, mga boss, nadali. Yung dati, doon po, mga boss, ayan, nakita nyo po ba yung isang kulungan ng baboy din dyan? Ayan, may inahin din ako dyan. Doon po unang namatay, tapos dito, tapos yung mga anak ng mga patiners ko dito. At saka doon, at saka nandun pa. So talagang ubos po lahat, mga boss eh. Kaya baon pa po ako sa utang, mga boss. Kaya ano, inaano ko pa kung paano ako makakabawi. Ay nako. So yan yung resulta, no. Kaya sinasabi ko sa iba, mga boss, ano, na hindi biro talaga ang mag-alaga ng mga baboy po, mga boss, lalo na pag may pandemic na biglang dumating, mga boss, ano. Yung iba po kasi, mga boss, ay sinasabi krudo daw. Ayan, diesel. Hindi ko pa naman nasubukan, pero yun daw ang sabi ng iba. Tapos ano, ganyan talaga pag wala pa tayong masyadong ano, kahit nga ano, gamot dyan sa ASF ay wala po talagang kasiguraduhan kung anong klaseng gamot po, mga boss, di ba? Alam naman po natin yan. So ang ginagawa po ng ating mga kaibigang mga hog raiser ay nag-ano po sila, nag-invento po sila kung saan mas mabuti na hindi masyadong matatamaan. So hindi po talaga ano, mga boss, no, pag hog raiser ka po tapos wala, yung puhunan mo ay sapat lang, nako. Kaya ako wala, parang nawalan ako sana ng pag-asa, pero buti na lang ano, may nagsabi sa akin na dapat mga alaga po natin ay dapat i-insured kasi bumalik daw yung ASF dito sa amin. Kaya pag ano, nalaman ko na bumalik na po yung ASF dito sa amin, Kaya dali-dali ko pong pina-insure yung aking mga alaga. So nga, hindi nga nagkamali, tinamaan nga talaga ako. Pero hindi po naman ako ang unang tinamaan dito. So by the way nga pala mga boss, dito po kami sa probinsya ng Cebu. Nag-vlog din ako ngayon kasi kahapon po pumunta ako sa DA at marami po akong naka ano mga boss, no, nakasalubong at saka naka ano, anong ibig sabihin nun? Yung naka ano, istorya ko. Yan. So nag-ano kami, sabi nila na kasi nandito po kami sa ano, poblasyon po kami, bali sa lapit na po kami sa dagat. Doon po sila sa upper. Yan, dito sa doon sa anong bukid, ayan. Sa bukid po na bahagi mga boss ay napakalakas daw din. Halos marami pong namamatay dito na mga kan sa bandang bukirin, ayan. Saka hindi lang pala sakit ng baboy ang sa panahon ngayon ay pati rin pala baka tsaka yung kambing po mga boss. Ay nako. So ayun mga boss, no. Ito lang nung ni-share ko. Yan. So dati dito pa ako, nagba-vlog pa ako dito na ano, nag-inject ako, anong gagawin ko pagbuntis, anong gagawin sana dapat, ayan. Nakita yung dalawang hole na yan ay create ko po kasi yan mga boss. Ayan. Pero ngayon wala na. Pati doon, oh, wala na. Pati doon, oh, ubos. Ubos sa ASF po mga boss, ano. So yun lang po mga boss, kung bago ka pa lang sa video na ito, huwag kalimutang mag-subscribe, like, comment, click na rin po yung notification bell mga boss para magiging updated po kayo sa bagong upload natin ng mga videos. Salamat mga boss. So next video po mga boss ay ano, ibabahagi ko sa inyo kung ano ang unang palatandaan kung paano mo malalaman na ang iyong alaga ay nagka-ASF na kahit wala pang ibang sintomas. Unang sintomas na makikita mo. Yan. Sa next video ko ipapaalam ko sa inyo mga boss.